Sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Central Negros Electric Cooperative ukon CENECO magapatigayon sang technical survey. Ini kasunod sa natabo nga malapit 5 ka oras nga brownout sa pila ka mga porsyon sa Bacolod City, humalin kagab-i tubtob magkaagahon. Gulpi lang nagligom dulom sa pila ka mga dalanon sang magluntad ang lapnagon nga brownout sa mga barangay sa Bacolod sang kagab-i. Humalin alas 9:30 sang gab-i tubtob alas 2 sang kaagahon, madamo sa mga konsumidor ang nag-antos sa kapaang kag brownout. Patag ni Ceneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, nautod ang linya sang lightning arrester nga nagaangot sa Bacolod Alijis 69 kV line. Amo kon nga inoras ang ginkaayo sa mga lineman ang linya resulta sang pag-brownout. Apektado sang brownout ang Burgos, Mountain View, kag Alijis feeders, rason nga wala sang kuryente sa kadam-an sa mga barangay sa syudad. Tungod sa natabo, magapatuman sang technical survey ang Ceneco sa ilang mga power lines, pati na sa mga substations. Ginpasalig ni Lapore nga may nagakaigo nga supply sang kuryente karon nga tig-ilinit, bisan pa sa naandan nga nagasaka ang demand sang mga konsumidor.
It's actually a lightning arrester nga line nga nagaprotect siya sang tatlo ka linya nga naga-traverse aning 69. Perti siguro ang init, tungod sang stress, nautod ang amo nga kable. Okay. Okay, may ara na siya connection sa ground. So, ginsugpon and ang EF3, which is lapit sa iya, tuparay sila, for safety reason, gin manually brownout naton. Otherwise, ma-endanger ang aton nga mga tawo nga gaobra. So that's the reason nga naglapad gawa ang igo sang brownout, no? At actually, ang iya lang tani to apektado, Burgos kag ang Burgos feeder kag ang Mountain View. Mga siguro 15 to 20% sa aton nga service area apektado sito kagabi. Oh. And I really apologize, no, our apology to that.